Hello guys, isa ito sa gemstone na mahal at mas mahal pa sa ginto. Check nyo po yung price niya guys. And by the way pala guys, yung pangalan ng gemstone na ito is Watermelon Tourmaline. Yan po mga price na ito. As you can see, may sixty-five thousand one hundred twenty-eight pesos point fifty-two centavos. So, sa seventeen point nine seven carats, ganyan na kamahal. Mas mahal pa sa ginto. Grabe. So, kung meron ka nito, talagang yayaman ka guys. And sad to say lang, dito sa Pilipinas, hindi pa masyadong recognize yung mga gemstone na katulad nito. And hopefully, magkaroon ng market value yung mga gemstone natin dito. Kasi I'm sure guys, hindi nagpapahuli yung Pilipinas sa mga gemstone. So, meron tayo niyan guys, I'm sure. Uh, kailangan lang talaga ma-discover. Kasi mostly dito sa atin guys, is focus lang po talaga sa mga gold and silver, platinum. Sana ay ano, uh, ma-recognize natin to kasi dagdag uh, hanap buhay din po kasi ito guys sa mga uh, mamamayang Pilipino.